Hello, isang magandang araw mga kaibigan. So touchdown, nandito po tayo ngayon sa uh, Manaoag, sa may arc ng Manaoag. Welcome to Manaoag. Tagal ko na itong plano na puntahan ang Manaoag Church. Pero ngayon ko lang to naisipan, ngayong araw na to. Time check natin ay eleven, mag-alas dose na. So uh, i-explore muna natin itong lugar na to. Ipapasyal ko muna kayo dito sa Manaoag. Tapos pupuntahan natin yung simbahan ng Manaoag. So let's go! So yung guys, ta malapit na tayo sa may Manaoag. At uh, salamat pala sa mga mga bagong subscriber ko at uh, naging one thousand na tayo. At ayun, uh, good news dahil uh, natanggap tayo ni YouTube. Uh, na-monetize niya tayo. So yun, ang goal ko ngayong araw na to ay magpasalamat dito sa Manaoag Church. At dahil din sa inyo guys, at uh, nakamit din natin itong uh, ano natin, uh, milestone step. So sana ay magustuhan nyo pa ang aking mga eco-content at uh, uh, suportahan nyo pa lang palagi. Uh, salamat ng marami. Ipapasyal ko muna kayo dito sa may pinaka ano nila, uh, bayan, para at least pa, kahit papano may idea kayo kung kayo ay pupunta dito. I-ano ko muna kayo, itutur ko muna kayo dito sa kanilang pinaka bayan. Alright, let's go! So ang target, ang goal natin ngayon ay makasimba dito sa may Manaoag. So yun, ito yung pang, uh, pinaka barangay. Hindi, ano lang, ah, uh, ay, ay, ikot muna kami sir. Iikot muna kami. Ah, uh, ipapasyal ko lang to.
Sige lang po.
Oh. So ito yung pinaka ano nila, uh, poblasyon, barangay hall. So ito yung pinaka entrance ano?
Opo. Gate, ah, gate two.
Gate two. Exit lang ata to dito. Exit ba?
Hindi po sir, entrance po.
Ah, entrance pa yan? Ah, sige. So mamaya babalik, babalik ako. Magano lang kami. Oo. Meron na. Meron. Ah, mamaya.
Sige sir.
Okay.
Ang Manaoag ay matatagpuan sa bahagi ng Pangasinan. Nagsimula ang Manaoag bilang isang maliit na pamayanan ng Kawili na ngayon ay bahagi ng San Jacinto. Noong nineteen seventy-two, inilabas ang Republic Act number sixty-four eighty-five kung saan inorganisa ang dalawang baryo bilang isang hiwalay na munisipalidad at ang pinakabago sa lalawigan na pinangalanang Laoac, gayunpaman matagal bago na formal ang pagtatag noong nineteen eighty.
So ito yung pinaka Manaoag Town Hall nila. At uh, dito naman sa kanan ay dito na yung ano, uh, pin, ano, simbahan. So ayun, mamaya iikot muna tayo ng konti. Alright, ikot-ikot muna tayo. Pasyal-pasyal. Ano, maganda rin naman yung ano nila dito.
Relax ka sa G S I S Touch. With the new G S I S mobile app, you can
So may Jollibee na sila dito. Medyo so ayun, may mga ah, dito. May mga supermarket na pala sila dito. So pumapasok tayo sa isang uh, one-way area. Siguro ito yung pinaka supermarket nila dito. Ah, ito nga. So ayun guys, uh, welcome to Manaoag Public Market. Nasa kanan po natin yan. Ayan. Manaoag Public Market.
So time check mga kaibigan ay ano na, ah, alas dose. So umikot lang tayo ng konti. Hanap-hanap din tayo ng makakainan. Medyo nagugutom na si at ayun, nakaikot din tayo. Hanap ng parking. So yun guys, may watch on na dito. At ayun, nandyan na yung Manaoag Church. Welcome to Manaoag guys. So dito naman sa kaliwa ay may Manaoag Police Station. Dito tayo magpark na lang, no. Dito na lang. Diyan. So ayun guys, dito kami magpa-park lang.
Ang bayan ng Manaoag ay isang sikat na lugar. Ayon sa alamat, ang isang hindi pinangalanang lalaki ay nagkaroon ng pangitain tungkol sa mahal na Birheng Maria na nagsasabi sa kanya na itayo ang dambana.
So yun guys, at uh, nakarating kami dito. Dito na kami nagparking at uh, bumili na rin kami ng ano, uh, kandila kay Kuya. Si Kuya na yung bahala, magbabantay dito sa mga ano, uh, mga motor. Alright. So yun guys, uh, welcome pala sa ano, uh, Manaoag Church. Nandito na tayo.
Tatlong pula, tatlong green.
Lagpas pa green.
Garcia.
Successful!
Tara. Tayo doon, no? Sa may doon.
Ito yung sinakyan namin ni nanay.
So yun guys, welcome to Manaoag Church. Dito tayo sa may Manaoag Church. Alright, let's go.
Relax ka sa G S I S app. With the new G S I S mobile app, you can access
So yun guys, at uh, pasukin muna natin ito dito para just in case na kung ano ang makita natin dito ay para may ideal, may idea lang kayo. Let's go. So yun, may mga souvenir naman dito na pwedeng bibilhan.
Mga pasalubong, bilihan ng mga pasalubong. Flower vase na malaki. Mataas.
California.
So ito yung pinaka ano naman nila dito, ah, stage. So dito naman ganun din yung pinaka ano nila. Parang stage.
Vlogger ka ba?
Oo.
Ito, may, may YouTube
Oh, mag oh, mag ano ka, mag-hi ka muna. Dali. So yun, no pets allowed inside. Alright. Welcome guys to Manaoag Church.
Ang ilan sa mga himala na iniuugnay sa Our Lady of Manaoag ay inilalarawan sa mga mural sa loob ng transepts at nave ng simbahan. Ang Paschal Chapel sa tabi ng south flank ng simbahan ay may mga icon ng Black Nazarene na katulad sa Quiapo Church. Ang Santo Entierro, Dead Christ at iba pang mga estatwa ng Birheng Maria. Ang santuario ay sa kaliwang bahagi ng pangunahing pasukan ay may malaking imahe ng Kristong ipinako sa krus. Sa likod ng simbahan ay ang Parish Office, Blessing Area, Museum of Our Lady of the Rosary of Manaoag.
Dapat silence lang, walang walang ingay.
four thirty p m.
So ayun guys, hindi kami naka hindi kami nakaabot ng misa kasi ang misa dapat alas dose. May misa, tapos mamaya naman alas kwatro.
Yun o. May basurahan dun oh. Doon may basurahan dun.
Dilim. So kahit November one ay mas pinili nila pumunta dito kaysa sementer, uh, sementeryo.
Pumunta muna sila sa tindahan.
Siguro yung iba kagagaling ng sementeryo, ah, pumunta, pumunta sila dito.
Asan dito yung ano ng kandila? Ah, sa likod po. Salamat po.
So may nakalagay dito na museum.
Andito lang duwa.
So yun, kung wala naman kayong dalang kandila ay meron naman ma, ma, meron naman mabibilhan dito. So ayan, ah, yun nga lang, ah, pipila ka dyan, magbabayad. Ayan.
So magtitirik muna tayo ng kandila bilang pasasalamat sa mga nagdaan nating mga pinagdaanan at uh, yung mga natatanggap din natin na blessing. So yun, uh, papatayin ko na lang muna, uh, mamaya, kaya magdadasal muna tayo ng mataimtim. Alright. So yun, kung may barya ka naman dito ay pwede mo namang ihulog dyan. Ah, parang wishing well yung ano niya dito. Marami siyang barya.
Mag-wish tayo. Gusto mo mag-wish tayo? May piso ako dito.
Wishing well.
Hawakan mo muna. May piso ako, kaya mag-wish tayo para matupad naman yung pangarap natin. Gusto ko lang naman good health and more active for my pangarap. Ibulong mo sa kanya yung sama ng loob mo or kung may gusto kang sabihin na.
Meron pa doon, Marco.
Tara tayo dun.
Doon kami nagtambay ni nanay.
So dito naman banda guys ay uh, makikita natin yung makikita natin yung mga ano, uh, rebulto ng iba't ibang imahe dito.
Ayun.
So atin natin itong i-explore dito sa lugar na to. Let's go. So andyan yung Birhen Maria. So meron dito yung kay Jesucristo. Yung bang parang ano rin. So ayun guys. At uh, i-enjoy na lang natin yung mga nakikita natin sa mga ganito. At uh, kasi kung pupunta ako ng ano ng sementeryo ay so nilatigo diyan si ano.
So yun, yun ata yung pinakalas doon. So goods na ako, na ikot na natin to dito. Ah, mamaya magpapalipad na rin tayo ng, ano, ng drone. Okay, let's go. So yun guys, dito ko na tatapusin ang aking kwento dito sa Manaoag Church. At uh, tapos na kami mamasyal at uh, nakapagdasal na rin, nakapagpasalamat sa mga biyayang pinagkaloob ng ating mahal na Panginoon. So ayun, at uh, uwi na kami kasi medyo mag-alas dos y media na. So tara, let's go! Bye-bye!